Kasama ko ngayon ang ating labor attaché, si Labat Fidel Makauyag at ang worker. Good news po ito. Thank you very much po at mabait po ang ating employer at nakipag-coordinate at ang POLO po ito ngayon.
Hindi, ganito.
Safekeeping nila, ang gusto ng Labat, hawak ng POLO ang pera para siguradong hawak niya na hindi mawawala sa kanya yung pera.
Ganito, ganito. Ganito.
3 taon po yan.
Ayan. Ayan.
3 years unpaid salary po yan. At talagang ako yung natutuwa po. Masayang masaya po ako sa nangyayari sa kanya.
Hindi, hindi, huwag mo na hawakan yan. Eh, baba mo lang dyan. Tapos, ganyan.
So, si Kabayan po ay isang Maguindanawan, nagkatrabaho po sa kanyang employer dito sa Riyadh.
Tapos, turo mo na lang. Oh, ituro mo na lang to. Yan, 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 ganyan.
At ayan na po, meron po siyang unpaid salary at hawak na po.
Ganyan. Ituro mo, turo mo, turo mo. Yan. Ah.
Ayan, kung makikita po ninyo yung pong sahod na yan. God bless po sa inyo. Sir, thank you very much din po sa talagang at ayan po ang ating ano.
Thank you, Bong.
Sir,
Thank you. Salamat, salamat.
So, ate, happy ka na, ate?
Oh, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ate. Oh, ito pa, ito pa.
Yes, happy, happy.
Anong gagawin mo sa pera mo?
Sobrang.
Di ba, bangko?
Oh.
Ilan, dalaga ka pa?
Oh.
Abo.
Oo, na ako, huwag mong pabigay sa boyfriend, ha?
May pangdori na.
May babae magdodori.
<laughs>
<laughs> Babae pa magdodori. So, ayan po. So,
Hindi, mabait naman din si Madam. Ang kanyang ano.
oh, ayan. So, anak, Madam, shukran katir, ha? Andito po yung employer niya at nagpasalamat tayo sa kanya. So, God bless po. Mabuhay po tayong lahat.